Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ang Cleveland Cavaliers na lamang nga po ang natitirang undefeated team sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade na ng Los Angeles Lakers kay D'Angelo Russell. Naipanalo ulit nga po mga katrops ng Cleveland Cavaliers ang kanilang game ngayong araw laban sa New Orleans Pelicans sa score na one thirty-one to one twenty-two sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Donovan Mitchell na nagtala dito ng twenty-nine points, Jarrett Allen na kumana ng sixteen points at fourteen rebounds, Evan Mobley na gumawa ng fifteen points at si Darius Garland na kumana rin naman ng fourteen points. Tumulong rin naman nga po dito ang iba nilang mga bench players na sina Caris LeVert na gumawa ng sixteen points at si Ty Jerome na nagtala dito ng eleven points off the bench. Kaya dahil nga po sa pagpapakitang muli ng Cleveland Cavaliers ng lakas at lalim ng kanilang kasalukuyang lineup, ay umangat na nga po ang kanilang record sa nine wins at zero losses, which is ito na nga po ang kauna-unahang beses na nagawa ito ng kanilang team sa history ng kanilang prangkisa sa simula ng regular season. At ang maganda pa dyan mga katrops, sila na lang naman nga po ang natitirang undefeated ngayong season sa N B A matapos matalo ang O K C Thunder sa game nito ngayong araw laban sa Denver Nuggets. Pero kahit man nga po maganda ang pinapakitang performance ng Cavaliers ay hindi rin naman nga po biro ang kanilang susunod na kakalabanin, which is ang Golden State Warriors na tinalo pa lang ang ating defending champions na Boston Celtics. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade na ng Los Angeles Lakers kay D'Angelo Russell. Bagamat man nga po mga katrops nakapagtala si D'Angelo Russell ngayong araw ng twelve points laban sa Memphis Grizzlies, ay hindi pa rin naman nga po ikinatuwa ni Coach J J Redick ang kanya naging performance. Sa katunayan, sa isang interview ay sinabi nga po ni J J Redick na ang rason nga daw po bakit binigyan lamang niya ito ng twenty-two minutes na playing time ay dahil paminsan-minsan nga daw po ay hindi maganda ang pinapakita nitong performance sa kanilang mga laban. Kaya upang magkaroon nga po sila ng tsansa na manalo ay wala nga po siyang ibang choice kundi babaan ang playing time nito o di kay ibangko na lamang ang kanilang starting point guard. At ngayong araw nga po mga katrops ay nakita niya na kinailangan nila na palitan muna ni Gabe Vincent si D'Angelo Russell sa kanilang lineup since mas maganda nga po ang ipinapakita nitong depensa. Kaya dahil nga po sa matapang na sinabi na ito ni Coach J J Redick ay nangangamoy na posible na nga po talaga nilang bitawan si D'Angelo Russell sa kalagitnaan ng season kapag hindi pa siya naging consistent sa kanilang mga laro. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.